Tuluyan ng binawian ng buhay ang labing siyam na taong gulang na estudyanteng si Lover Taburada Gauran matapos ang ilang araw na pakikipaglaban sa kanyang buhay sa Intensive Care Unit ng Cotabato Regional and Medical Center o C R M C sa Cotabato City. Si Gauran ang angkas ng motorsiklo sa malagim na banggaan na naganap sa Barangay Bialong, M'lang bandang alas diyes trenta ng umaga noong Oktubre twenty-three, kung saan nasawi agad ang kanyang kaklase at driver ng motorsiklo na si Gerald Esteban Abrado, labing siyam na taong gulang, kapwa residente ng nasabing bayan. Batay sa investigasyon ni Police Master Sergeant Danny Alejo ng M'lang P N P, nag-overtake umano sa double solid yellow line ang minamanehong motorsiklo ni Abrado dahilan upang magsalpukan sila ng kasalubong na Ford Ranger pickup na minamaneho ni Gilbert Oliva Puebla, tatlumpu't pitong taong gulang, isang hotel driver mula Polomolok, South Cotabato. Ayon kay Alejo, nasa tamang linya ang pickup nang maganap ang banggaan. Agad na nasawi si Abrado habang si Gauran ay isinugod sa pagamutan sa M'lang at kalaunan ay inilipat sa C R M C. Ngunit binawian din ng buhay makalipas ang ilang araw sa I C U. Nasa kustodiya na ng M'lang Police Station ang driver ng pickup. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang pamilya ni Lover sa mga taong nagpaabot ng tulong at pagmamahal sa kanilang mahal sa buhay. Sa pahayag ni Police Master Sergeant Alejo, muling ipinaalala ng pulisya ang kahalagahan ng responsableng pagmamaneho at pagkakaroon ng lisensya, lalo na sa mga kabataang nagmumotorsiklo. Patuloy ang paalala ng otoridad, maging maingat sa kalsada at isaisip na sa bawat pagmamaneho, buhay ang nakataya. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.